iPhone fifteen Pro Max, five hundred twelve gig, twenty kalapad. Di ba? Medyo mura na siya. Kaysa nasa ano lang siya, seventy thousand peso, five hundred twelve gig na yan. seventy thousand peso. Brand new yan guys, brand new. Brand new siya, di ba? Mura na siya kasi sa baba ng... What's up guys? Ohayo gozaimasu. For today's video, may gala na naman tayo. Halika nga, Pits, dito. Dali. Ano?
Tara, gala tayo.
Saan gala natin?
Sa Namba.
Kasama ko. Ano? Decision mo?
Wala pa.
Oo nga. Ano?
Wala.
Wala. <laughs> Maaga.
Basta
Maaga. Sige, okay na yun, Ruel. So, ganito nga dito nga sa amin guys, sa lugar namin. Bali, nasa pinaka-city kami. So, magbabas kami papunta sa Namba. Nyo kami dahil may pupuntahan kami, kaming isang isang lugar dito sa Osaka. Bilihan siya ng mga gadgets. Let's go!
eh, malagan, padulog ta sa bus, sa itsura sa bus.
So, ito, napasakay na kami sa bus. So, ito na kasi bawal ata magsalita dito sa bus. Pero magsasalita tayo ng mag-isa dito. Habang hindi pa umaandar. Mga ano lang to, ten minutes papunta doon sa Osaka Namba. Osaka Namba tayo. Fast forward guys, at andito na kami, pababa na kami. Nasa Namba na kami. So, let's go. Tara, samahan nyo kami dahil we will discover the Osaka, Japan. So, dito nga sa...
Naog nami nang nami mga lagan.
Ah, wait lang, medyo ma, ano, magbayad muna tayo. So, dito nga guys, wala kaming card. So, nagbabayad kami by cash talaga. Ay.
Tara, magbayad nami mga lagan.
Okay. Ay, arigatou gozaimasu. So, yun nga guys, napakaganda dito at napakalinis talaga. Grabe. So, ito, ito mga upuan na to, libre lang to. Pwede ka magpahinga dito. Pwede ka umupo dyan, di ba? Tingnan mo, nakabike pa siya. So, hindi pa kami masyadong marunong mag-ano, hindi, hindi pa kami ganun ka, ka galing magkuha ng mga videos at magsalita. Minsan nauutal talaga ako kasi hindi hindi pa ako ganun kagaling. Kakaumpisa lang natin mag-vlog. Sobrang hirap na talaga, pero ano, nasimulan na natin kaya ano, itutuloy-tuloy na natin to. Yung mga Japanese din nga nakakapagtaka no. Ano, minsan ma mahilig talaga sila sa mga pila-pila. Hindi ko alam kung bakit. Pero mahilig sila sa mga pila-pila. So dito sa part na to, puro halos yan mga restaurant talaga siya. Ang daming kainan dito. Isa nga sila sa mga pinakamay masasarap na pagkain pagdating sa ano, sa isa sila sa mga bansa na may masasarap na pagkain. Yun lang ang pagkakaalam ko, di ba? Saka very ano sila sa pagdating sa sa pagkain, mahilig sila mag-decorate. Kaya parang minsan ayaw mo nang kainin yung <laughs> pagkain, pipicturan mo na lang sa sobrang ganda ng arrangement nila. Diba yan, mga restaurant yan dyan. Bali, dito nga sa lugar na to, halos lahat restaurant. Ano, isa nga to sa mga ano, tourist spot dito sa Osaka, Japan. Isa to sa pinaka ano, pinaka pinupuntahan ng karamihan. So, yun guys, yan ang Osaka, Japan. Di-discover natin kasi yun yung ating content. Si Mado Gala tayo. Oh, saan na siya pumunta? Discover din natin tong mga kainan dito. Medyo hindi kami kumakain dyan kasi medyo mahal talaga yung mga kainan dito. Hindi siya ganun ka mura.
Itong tindahan na to guys, isa rin to sa mga bilihan ng mga pasalubong dito sa ano, Japan. Dito nga sa Japan may mga tindahan na tax-free. So pwede mo siyang mabibili ng may discount ka na ten percent siguro, eight to ten percent ata yung tax na binabayaran dito eh. Pero kami, nagbabayad talaga kami ng tax kasi mga trainee kami dito. Nga sa Japan, halos ng mga Japanese dito naka-iPhone, ninety percent sa kanila naka-iPhone talaga sila. Hindi ko alam kung bakit. <laughs> Basta ganun sila, mas gusto nila yung iPhone. Siyempre, sa sobrang dami ng iPhone, may mga second hand din sila dito. Kaya yun yung pupuntahan natin. Dahil di natin afford yung brand new, magse-second hand tayo. Kailangan natin ng mas mataas na memory. Titingin lang muna tayo, hindi pa tayo bibili ngayon. Kasi pag nakasahod na tayo, saka tayo bibili. May mabilihan din dito ng mga ganyang plato, yung Japanese plates talaga. Yan, marami dito. Kaso hindi kami <laughs> mahilig sa mga ganyan. Maganda din talaga dito, no? Maganda din yung pag dito ka nakatira, makakabili ka ng mga gamit talaga na hindi naman siya ganun kamahal. Medyo mura talaga din yung mga gamit dito. Yan. Ang dami. Parang Divisoria din siya sa ano, Pilipinas. So, yan nga guys. Paglabas mo nga dito guys, ito yung isa sa mga bilihan ng cellphone dito. Yan. Yung ano na yan. Smartphone. Jampara. Jampara. Yan, dito nga sa Japan, ninety percent ng mga Hapon ay naka-iPhone. Kaya ito yung pupuntahan natin. Bilihan siya ng mga second hand na cellphone. Halika kayo, papasilip ko sa inyo yung mga iPhone dito. Ah, grabe oh. Tingnan nyo, limang lapad na lang, anim na lapad na lang. iPhone thirteen mini. iPhone thirteen mini. Yan, ito, iPhone thirteen mini. Bakit parang nagmura sila ngayon, no? Yan. So, may mga second hand din dito, guys. Kasi sa sobrang, ano nila, in nila sa cellphone, mabilis din sila nagpapalit ng cellphone. Ito, hanap tayo ng one terabyte. Ito, oh, yung ala, ito, Ruel, one terabyte. Magkano lang siya? fifteen kalapad. Di ba? Ito maganda rin to, iPhone fourteen Pro Max, one terabyte. Pwede na siguro yan. Ayan, oh. Ayan yung mga bilihan, isa sa mga bilihan ng cellphone dito, ang mumura. Ali, may, may mga iPad din dito. So, ito, ito, ito. Yan yung mga iPad. Dali, camera mo lang tayo. Iikot mo nga sila dyan. Kabisado na nga natin yung kanta nila dito kasi nga, lagi ako pumunta dito, nagtitingin-tingin talaga ako kasi pag may budget na tayo, makakabili tayo. Yan yung mga iPhone dito. May iPhone eleven, iPhone twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Yan, hanggang ano. Ano bibilhin mo? Yan, yung mga ano, i-camera mo lang dyan. I-tour-tour mo sila dyan. So, yun nga. Di ba? Isa, basta search nyo lang sila sa kanilang ano, ito, ito, kay ano muna, Janpara. Janpara. Yan. May, may website yan sila. Basta i-search nyo lang sila, Janpara Namba. Dito nga sa Japan, parang may ibang branch din to sa ibang lugar. Yung ano na yan, Janpara. Janpara. So, may mga smartphone din dito, kaso hindi ganun kadami. Yan yung mga smartphone nila. May mga Samsung, yan, Samsung. Samsung Fold.
Yan, Samsung Fold, twelve, twelve thousand yen. Ah, Ichimang, ah, Jumang, ah, Haku, ano ba, magkano ba to? one hundred twenty thousand yen. Ang hirap i, ano, i, <laughs> i Japanese. Ito pa, oh, di ba? sixteen kalapad. Ang gaganda niyan, guys, oh, bago pa yan. Mas maganda nga talaga bumili ng mga gadget dito kasi talagang siguradong walang sira. Hindi siya recon. Talagang ano yan, legit yan, chine-check nila ng maayos. Di ba? Ito, itong ano na to, maganda rin to, Galaxy A fifty-three, dalawang lapad lang. Di ba? Maganda rin yan, no? Tapos ito, ito, ito rin maganda rin to. Ayan, oh, Galaxy S twenty-two, apat na lapad, Galaxy S twenty-two. Ito, Galaxy Z Flip five, sampung lapad. So, ang sampung lapad, guys, is nasa ano yan? Nasa, magkano yan? thirty-seven thousand. Pero, ayan, yan yung sinasabi ko, guys, tax-free sila. I-focus mo nga dito, Pai. Tax-free sila. So, pag tax-free sila, mabibili mo lang yan pag pumunta ka dito ng ano, ang dumi ng kuko natin, ng traveler ka, yung nagbabakasyon ka lang o namamasyal ka, makukuha mo lang yan sa siyam na lapad. Yan. Diba, naka-discount ka ng halos isang lapad. Ganun. three thousand seven hundred ang discount mo dyan. Meron pala tayong mga wireless na headset dito. Yan. Dito ko nga to nabili tong wireless headset ko. Second hand lang to, guys. Diba, tingnan mo magkano lang. Goseng yen, may isang lapad mahigit. Yung Goseng yen, one thousand plus lang. Diba? Ganun lang siya kamura. Mga second hand din. Napakamura talaga dito. Sobra. Kaya kung naghahanap kayo, kung mapupunta kayo dito sa ano, Osaka, Japan, bisitahin niyo to kung nagbabalak kayo bumili. Kasi pag mga ano, bumibisita lang dito, talagang mabibili mo lang siya ng tax-free. Pero kami, hindi namin makukuha yan ng tax-free. Yan, may mga relo din, Apple Watch. Mga second hand din yan. Diba? Grabe, ito, ito mga ano. Gusto ko sana bilhin yan, no? two thousand seven hundred, two thousand four hundred yen lang. Kasi ito, ito rin sa akin, may Apple Watch din ako, guys. Diba? Mura lang ito, tingnan mo. Yung mga medyo old model siya, pero napakamura. Ito, tingnan mo. iPad Series four, Nike pa siya. Isang lapad kalahati. Nasa ano lang yan, uh, four thousand, five thousand pesos. Nasa almost six thousand pesos lang yan. Yan. Siyempre may Galaxy Watch din tayo dito sa baba. Diba? Yan. Tapos may mga iPad din. Ito, punta tayo sa iPad. Wait lang. So, yan. iPad Air. Pinakamurang iPad. Ito. Meron tayong iPad sixty-four gig. Tatlong lapad lang. Di ba? Pag gusto nyo medyo latest, latest, ayan, mga walong lapad. Ito, maganda. Okay na rin yan, di ba? Yung iPad Pro eleven inches, two five six gig. Nasa walong lapad lang siya, di ba? Pwedeng pwede na yan. So, meron pa isang bilihan dito. Tara, puntahan natin. May isang branch pa sila dito. Sobrang, ano nga nila, dami. Uh, may dalawang branch sila dito sa Osaka Namba. Yan. So, ito nga yung isang branch nila dito sa Osaka City. So, ayan nga guys, ito, oh, iPhone fifteen Pro Max. five hundred twelve gig, twenty kalapad. Di ba? Medyo mura na siya. Kaysa nasa ano lang siya, seventy thousand peso. five hundred twelve gig na yan. seventy thousand peso. Brand new yan guys, brand new. Brand new siya, di ba? Mura na siya kasi sa baba ng palitan ng yen ngayon.
Kaya mabibili mo lang siya sa ganyang halaga. Ito pa yung iPhone fifteen, thirteen kalapad. O magkano lang yan? Brand new yan. Ito, sampung lapad lang. Oh. Uh, do, mga twenty lapad. one to eight gig. Nasa ano yan? thirty-seven ang ano, sampung lapad. So plus, plus seven thousand. Nasa forty plus lang. iPhone fifteen. forty plus, plus lang, di ba? So kung gusto niyo ng medyo second hand, ito. Ito second hand to. iPhone fifteen Pro Max two five six gig. Slightly used lang yan siya. Grabe, rank A nga siya nakalagay. Rank A. Ibig sabihin, halos hindi siya nagamit. Talagang chinecheck nila yan dito. Ito iPhone, ano, ano to, iPhone fourteen. iPhone fourteen. Nasa ano lang siya. Yun, forty plus. Eh di kung dito ka na lang sa ano, iPhone fifteen. fifteen kasi ano lang siya, forty plus lang. Di ba? Sa peso ha. Sa yen yan, sa yen. Ang twenty na lapad. So yung sampung yun, may mga desktop din dito. And ano pa ba? Ah, ito, ito. Tanong lang tayo. Ay, sumimasen. Ano, garasu no iPad arimasu ka?
iPad のガラ ス、ここにしかないですね。
Hai, hai. Ah, so. Mm, so, ah, kore. Kore kanji desu.
iPad だいぶしてない。
iPad ten. Hai.
覗き見防止になってるんで、横から見たら、あの、画面が見えなくなる。
Ah, so. Kore, futsu no yatsu nai desu ka?
そのやつはない。
Ah, so. Koko na iPad ko, koko ni katta.
はい。
So, ah, nai kan.
そう、横から見れなくするやつしかちょっと今は。
Hmm. So. So, na, mushikashi kore, kono kanji da. Kono katachi wa mianai.
ちょっと見づらいかも。ちょっと暗く見えちゃう。
Ah, so. Eh, arigatou gozaimasu. Futsu no yatsu hoshi desu. Okay, so yun guys. Gusto ko sana bumili ng iPad. So may mga laptop din dito. Tingnan ito mga Apple laptop guys. Ito, ito. Di ba? Ito gusto ko rin sana itong bilhin. Kaso wala pa tayong budget. Pag nakasahod-sahod tayo, bibilhin natin yan. Walong lapad lang siya. eight gig. two, ah, tapos S S D card niya two five six gig. Di ba? Ano lang yan siya? twenty twenty model na iPad. Ah, Apple, Apple laptop. So yan guys. Ang dami, di ba? Mura lang yan. Grabe. Mura lang talaga dito. Yan, may mga pencil. nine thousand din, oh. Mura lang din. iPad, iPad, iPad. Gusto mo ng iPad, ano ito, dalawang lapad. So, yung mga iPad na yan, mas medyo mura din po yan. Grabe, di ba? Ito, two thousand nineteen. Meron tayo dito summer sale nga siya, oh, twenty-four gig. At dalawang lapad lang. So, di ba? Pag gusto nyo talaga pumunta dito, pag nagbakasyon kayo at pupunta kayo dito sa Osaka, Japan, maganda yan. Maganda tong bilihan ng mga gadget dito. Kasi nga, tax-free kayo dito. Pero pag kami, hindi kami tax-free. May bayad kami dito. May nagbabayad kami ng tax talaga. Yan, yan, yan. Maganda rin yan guys. Grabe. Ano? iPad Air, thirteen inches, twenty twenty-four. Di ba? Pinaka-latest. Sampung lapad mahigit lang. Nasa gross, ano, twenty kalapad na sa, ano, one hundred twenty thousand yen. So, nasa forty thousand pesos. Ito maganda rin to. Itong eighty-nine thousand nine hundred eighty yen. Di ba? Maganda. Pinaka-latest na yan. Yung twenty twenty-two model. Tapos ito twenty twenty-four model. Ito ang malupit. Ito maganda to sana.
Pag may budget sana tayo, mabibili natin yan. Kasi maganda yan sa ano, sa pag-i-edit ng mga videos. Yan. Yan nga yung isa sa mga bilihan ng mga gadget dito sa Osaka, Japan. Ito nga yung isang iPad. iPad Pro twelve inches, sampung lapad mahigit. Ito maganda rin to, grabe. Ang ganda nito, sayang. Walong lapad. Diba? iPhone Pro, ano, iPhone, iPad Pro twelve point nine inches siya. Yan. eighty, walong lapad lang siya, walong lapad. Diba? Ganun lang siya kamura. Yan, yan. Marami din siya dyan. Ang may mga bagong dating. Oh, oh, sayang. Oh, ito mas, mas mura na sa anim na lapad mahigit. one to eight gig. Ano to kaya? Anong model to? twenty twenty. twenty twenty pala yan, guys. Diba? Ganyan siya, yan. Yan. Itong part na to, puro iPad lahat. Tapos dito, puro iPhone din lahat. Ito iPhone, yan. Mga iPhone yan siya lahat. iPhone eleven, twelve, twelve Pro Max, yan. iPhone twelve mini, iPhone eleven Pro Max, yan. Ito pababa, iPhone eleven. Yan, tignan mo tong iPhone eleven na to, di ba? Ito, iPhone, yan. Yan siya, mga ang dami sobra. Ito, iPhone twelve. Ito. Ito yung medyo mga latest, iPhone thirteen, sampung lapad. Di ba? Yan, sobrang dami dito, guys. Kaya kung gusto niyo pumunta, kung gusto niyo, kung makapunta kayo dito sa Osaka, o yung mga trainee di, dyan na pupunta dito na nasa Osaka, kasi kadalasan sa mga trainee, hindi pa natin afford yung mga mamahal, yung mga brand new iPhone. So, yan, sobrang dami. Ito, pag gusto niyo smartphone, yan, smartphone din yan. Yan sila. So, yan ang isa sa mga bilihan ng, ano dito, isa sa mga bilihan ng cellphone dito sa Osaka, Namba. Ito, tingnan niyo to guys. Ay, ay hindi siya ano, Apple. Mm. Di ba yung Apple ka na lang, gusto mo yung mas ano. So, may mga brand new din na iPad dito. Ito. Brand new na iPad. Oh, bigla siyang, yan, oh, fifty. Yan, mga brand new yan. Pag mga brand new, medyo mababa din siya. Tingnan nyo to, iPad ten. Limang lapad. Nasa ano na siya, mag-aanim na lapad na siya. So, ganyan siya. Ka mura. Ang dami. Kaya kung gusto, kung nandito kayo sa Osaka, Japan, o kung mapupunta kayo dito at balak nyo bumili ng gadgets, i-search nyo lang to sila, Janpara, at saka nasa Google Map din yan sila, Janpara Namba. So marami yan silang mga branches dito sa Japan. So ayun nga guys, at hanggang dito na lang ang ating videos. Hindi na tong isang tropa natin. So thank you very much for your salamat sa inyo at subscribe kayo sa ating channel at Mado Gala Japan at like and share nyo na din para mapanood ng iba. Otsukaresama desu. Yoroshiku onegaishimasu. Bye bye!